Good morning, mga lalabs ko. Ito, galing ako ng circuit, Ayala. Ayan, kumuha ako ng mga papeles. Ayan. Pauwi na ako. Buti na lang mababait yung mga tao dito sa opisina. Kaya ayan, nakakuha na ako, mga lalabs, ng marriage contract. Ayan, sasakay naman ako sa elevator. Ayan, mga lalabs. Ayan, dito lang kami. Ito yung circuit, mga lalabs. Ayan. Konti lang ang tao. Ayan. Ayala Circuit. Ayan, mga lalabs. Tahimik. Walang mga masyadong tao. Ngayon mag-antay naman ako sumakay sa elevator, mga lalabs. Ayan, pupunta naman ako ngayon sa SS. Ayan. Salamat po. Tahimik lang dito. Ayan. Sasakay na ako sa elevator.